Oy! Ano to? Gato ba sa Cebu? Shot puno agad! <laughs> Oy, kamote, kamote! Kamote! Let's go! The road bully na may sakit! <laughs> SM City Cebu! Welcome to SM City Cebu! Ah, eto na yung ano, NCP! NMAX Club of the Philippines. Ito yung puro NMAX, NMAX Club of the Philippines. Kaso naka-Aerox tayo. Ang daming naka NMAX, NMAX, NMAX. Bossing! Pwede kaya tayo dito? Pwedeng naka-click? Bawal yan ah, X-Max yan ah.
Bawal ka din.
Bawal din ako Aerox. Boss, hello po. Hello, kumusta? Ano to? Shot agad? Yeah! Gato ba sa Cebu? Shot puno agad!
Inumin mo na. Oh, baso, baso! Baso!
Shoutout natin mga taga NCP! NCP Cebu!
NCP Cebu!
Oy, Breezy! Breezy! Breezy!
May sakit ako, wo! May lagnat ako, wo!
May sakit kasi yan.
Oo.
Dalawa sakit niyan.
Yo, ano?
Sakit-sakitan. May mga race power ba kayo? Race power? Wala pa? Meron? Meron? Sino wala? Wala pa? O sige, mamimigay tayo ng race power mamaya. Mamimigay tayo ng race power mamaya. Yan, race power.
One more kaya, one more, one more. So, picture muna tayo.
Oh, lasing na, lasing na. Lasing na.
Picture muna tayo.
Chick.
1, 2, 3.
360. Di kumpare.
Lasing na!
Yung kumpare nyo kasi, sabi ko, papunta sa bahay pare.
Uwi na ako pare. Lasing na, lasing na. Maglalasing to ah. Parang hindi convention ang punta nito, maglalasing to. Ay, ano to? First Visayas Grand Convention ng NMAX Club of the Philippines.
Yes.
Pwede ka, suotin na natin to. Oh, meron na tayo. Tsaka meron tayo lagay na susian ng NMAX. Kahit naka-Aerox tayo kanina.
Nandito nga pala tayo sa event kung saan nagtipon-tipon ng mga NMAX users dito sa may Cebu. At bilang suporta sa event na to, pumunta kami ng Race Power Philippines kasi halos sa mga users na gumagamit ng Race Power ay NMAX. At nandito na rin ang AV Moto Tuning para magpasaya at mamigay din ng maraming papremyo. At eto na nga kami, mamimigay kami ng Race Power Suspension.
Maraming salamat sa pagsuporta.
Nandito kami dahil sa inyo. Inimbitahan niyo kami dito. Mag-iinit ang puso namin. Maraming maraming salamat sa inyo.
Nalasing na ako ng mga isang table na yun eh. Isang table. So, pinakamabilis po na lisensyang expired. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Nasaan yung LTO, yung HPG natin? Patawag po ng HPG.
At dito nga namigay tayo ng maraming premyo at syempre higit sa lahat, ito ipapamigay natin yung brand new na suspension.
Sino gusto magkaroon ng suspension ng Race Power? Taas yung kamay. Explain ko lang saglit, yung Race Power po kasi, aside from suspension siya, maganda yung ano niya, yung play niya, na-adjust po siya. Na-adjust yung rebound tsaka yung compression po niya. Depende po yun sa weight ng isang driver. So, ito po, magiging mas komportable po yung magiging driving experience nyo once na nakabit nyo po ito kasi pwede nyo pong ma-adjust yung compression and yung rebound. So, congratulations po agad sa mananalo ng Race Power dito sa NCP Cebu. Sige, ibunutin na natin.
Yung winner natin is from Talisay City.
Ang nanalo ay si John Peña! Congratulations, sir! Kayo po ang nanalo ng bagong Race Power Shock from Race Power. Congratulations, sir!
Tumutulong. Sana ay marami ang kagaya.